Kasi siya nagsulat nito. Pag siya na uli, ayan, ganyan na, puro ganyan ang sulat niya. Anong gagawin sa Emmanuel? Blue hanggang blue, diretso. Oh, ano yan? Ano yan? Wala kang buburahin. Magguhit ka ng diretso, Emmanuel. Guhit ng diretso. Blue hanggang blue. Emmanuel! Guhit! Eto, mali. Diretsong guhit. Iiyak ka pag nalagyan ng X, no? Diretsong guhit. Hanggang blue. Ikaw, gayahin mo yan. Dito. Gayahin mo to sa blue, sa blue. Baba, hanggang diretso hanggang blue. Diretsong guhit, bilis, diretso hanggang doon. Emmanuel, nakikinig ka? Hindi ka, ayan o, hanggang dito lang, oh. Oh, sige. X, mali. Blue hanggang blue. Tulo-tulo na yung sipon mo, ha? Ay, sige lang mo sa drama mo. Yung utak mo, ayusin mo, Emmanuel. Dito, sumunod ka. Hindi ka makakagawa. Blue, diretso hanggang blue. Hindi ganyan. Hanggang doon. Dito, isulat mo. Sabihin mo. Blue hanggang blue. Sulat mo. Dito. Blue, diretsong guhit. Ano yan? Hindi ka na naman tumuloy. Sige. X. Diretsong guhit. Pag nagwawala, 9 years old. Pag nag-aaral, 1 years old. Blue hanggang blue, diretso. Ganon, sundan mo to. Blue hanggang blue. Paano nakapagsulat siya nito? Siya nagsulat niya ng diretso? Ganun nga yun eh, Emmanuel eh. Ay, ginagaya mo yung kapatid mo? Sulat mo. Kung ayaw mo, isulat mo ng tama. Isulat mo.
Ayoko ng egg!
Isulat mo ng tama.
Ayoko ng egg!
Isulat mo, isulat mo. Diretso, oh. X uli. X. Yung sipon mo, ha? Bilisan mo, isulat mo. Walang nakakaiyak dyan. Isulat mo diretso. Isulat mo diretso. Pag ganon, pababa. Diretso. Hanggang doon. Hanggang doon. O, nagawa mo, hindi. Isa pa. Dito. Blue. Hanggang blue. O, tama na yan.